Mainam daw na ngayon pa lang ay paghandaan na ang ating paglisan sa mundo sa pamamagitan ng pag-avail ng life plans. Kaya ang isang chapel and columbarium sa Quezon City may offer na mala-hotel na facilities at life plan packages para bawas alalahanin. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Sa pamilyang Pilipino, madalas maselang usapin pa rin ang pagplano sa ating kamatayan. Bagay na gusto namang tuldukan ng isang chapel and columbarium. At eto pa, naiiba pa ang kanilang serbisyo. Ang mawala ng mahal sa buhay ang pinakamasakit na pakiramdam na maaring maranasan ng isang tao. May nagdadalamhati na inaabot ng buwan, taon at meron ding habang buhay daladala. Paalala ng isang grief counselor sa isang self-care in times of grief and loss seminar na pinangunahan ng Aeternitas Chapels and Columbarium sa Quezon City, makakatulong sa pagkabawas ng pagdadalamhati kung maaga nating matatanggap na ang kamatayan ay normal na pangyayari sa ating buhay.
It's very important to talk about death kasi death is part of life, no? It is inevitable. Ibig sabihin, hindi mo yan maiiwasan.
Ito rin ang nais na wakasan ng Aeternitas. Bahagi raw kasi ng paghanda sa ating kamatayan ay pagpaplano rin sa death care o pag-avail ng burial service. Bawas daw kasi sa iisipin lalo na kapag napaghandaan ang posibleng gastusin.
There's still taboo in the Philippines, no, talking about death care here. But it would always be better if handa versus yung bigla na lang minawalan and then ang dami mo na biglang iniisip. Siyempre, mas mahal kapag you know, you availed it ng at need versus yung you had pinaghandaan mo.
Full burial service naman ang hatid ng Aeternitas. May butler service pa sila na tila kaya na ngang maibigay ang lahat ng pangangailangan mo. Shala rin na burial package ang ino-offer nila gaya ng chapel na may malakondo unit na family room. May catering, spa service, coffee shop at restaurants at business center na pwedeng makapag-work from home setup ang pamilya ng yumao.
The idea of Aeternitas is full service eh. Yung pagpupunta ka dito, talagang lahat nandito na.
Ang presyo dedepende naman sa klase ng serbisyong kukunin sa kanila, pero naglalaro yan sa one hundred thousand pesos pataas. May burial plans din na pwedeng hulugan buwan-buwan. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.